Magandang gabi mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Ah, ito naman si mga buddy. Mayroon na naman position sa inyo mga buddy. At uh, isang uri ng gulay ito mga buddy. Magluluto na naman tayo ng pangulam natin ngayong gabi. Ang aking lulutuin mga buddy ay isang uri ng gulay na napakasarap. Bunga ng malunggay mga buddy. Magluluto ako ng bunga ng malunggay mga buddy. Ah, dati ko nang nakita to at natikman sa mga Ilocano mga buddy. Shout out sa mga Ilocano dyan. So ayan, bunga ng malunggay lulutuin ko. Pero ang Ilocano pag nagluto nito, ang tawag nila ay dinengdeng. Maraming mga kasama, may kamote, may ano. So ayan, bunga lang ng malunggay yan. Tapos ayan mga buddy, may kamatis, bawang, sibuyas. Tapos yan, may prinito akong isda dyan, yan. Tapos yan, igigisa natin yung kamatis saka sibuyas, bawang, pati yung bunga ng malunggay mga buddy. Igisa natin yan. <clears throat> Ayan, mag-iinit tayo ng, painitin muna natin yung kawali. Yan. Sindi natin yung kalan. Yan. Initin muna yung kawali bago tayo maglalagay ng mantika para hindi mag ano yung mantika mga buddy. So ayan, gagamitin natin mantika yan ay ah, coconut oil yan mga buddy ang gamit natin dyan. So ayan, mainit na yung kawali. Yan. Ayan mga buddy, ilalagay na natin yung mantika. Coconut oil, yan ang gamit natin, mantika mga buddy. Ayan, lagyan na ng mantika. Ayan. Tapos kailangan mainit yung mantika. Init na mantika bago ilalagay natin yung ano dyan, yung uh, sibuyas saka yung bawang tsaka yung kamatis mga buddy. Ayan. Lalagay na natin yung bawang saka yung uh, sibuyas. Ayan. Ayan yung sibuyas. Ayan, konting halo-halo. Ayan mga buddy.
At saka yung kamatis, yan na. Ilagay na yung kamatis. Ayan. Halo ng konti para maluto yung kamatis. Ayan, ding halo, halo. Ayan, masarap. Shout out sa mga viewers ko dyan. At shout out sa mga Ilocano. Yan ang uh, mahilig sa bunga ng malunggay dyan. Yan, mga paborito nila. Ang luto nila dyan ay dinengdeng. May, may kamote, may talong. Depende sa akin, ano lang. Gigisa ko lang siya. Tapos lalagyan ko ngayon ng uh, prinitong isda. So, yan. <clears throat> Lapit ng maluto yung kamatis. Ayan, hinalo, hinalo. Lalagay na natin yung bunga ng malunggay. Yan. Yan, ilalagay natin yan mga buddy. Gigisa natin yan. Yan. Para medyo umano yung o umano yung ano ng kamatis dyan sa bunga ng malunggay. Yan, napakasarap niyan mga buddy. Yan. Oh, yan. Halo, halo. Yan. Para yung lasa ng kamatis ay pumasok dyan sa malunggay. <clears throat> Ting halo, kunting halo. Yan. Yan. Yan mga buddy. Napakasarap niyan pag nakita niyo. Pag natikman mo niyan. Sus, sarap niyan. Tapos lalagyan na ng sabaw. Yan. Sakto lang sabaw niyan mga buddy. Yan. Saktong sabaw para sarap. Yan. Napakasarap niyan mga buddy. Sa mga hindi nakakaalam kung paano ano yan. Tikman nyo, matikman nyo ang bunga ng ano, sarap niyan. Tapos yan, nilagyan ng asin, lalagyan na natin ng asin yan. O ayan. Tapos mayroon pa yan, magic sarap. Yan. Yan ang ano, sekreto ng ating pagluluto. Kailangan may magic sarap para lalong sumarap ang ating niluluto mga buddy. Ayan, magic sarap yan. Yan. Lagyan natin yung magic sarap dyan. Yan. Sarap yan. Tapos yan, papakuluan natin yan. Mabilis lang din maluto yan.
So ayan. Tatakpan na natin yan mga buddy mamaya. So ilalagay muna natin yung isda. Yan. Ilagay na yung isda. Yan. Ilagay na yung isda. Yan. Para pagkulo niyan, sabay-sabay luto na yan mga buddy. Ayan. Yung isda dyan. Tapos yan, tatakpan na muna natin yan. Pakukuluin. After ng ano yan, mga five minutes. Titingnan na natin. Ayan na. Oh, so ayan, luto na yan mga buddy. Yan, kulong-kulo na oh.
No.
So ayan, luto na yan mga buddy. Oh, yan, okay na yan. Ready to serve na yan. Ayan mga buddy. Sarap. Yan ang lutong malunggay mga buddy. Da, bunga ng malunggay, napakasarap, masustansya sa ating katawan yan mga buddy. Yan, sa mga hindi pa nakakatikim yan, try nyo magluto niyan mga buddy, masarap yan. Yan. Yung mga bago lang sa aking channel dyan mga buddy, kung nagustuhan nyo yung aking video, pwede naman paki-share, paki-like, subscribe sa aking channel mga buddy. Napakasarap na malunggay. Yan ang ulam namin ngayong gabi mga buddy. Maraming salamat sa panonood nyo dyan. Shoutout sa ating lahat dyan. At God bless sa inyong lahat. Shoutout sa mga silent viewers ko dyan. Mga buddy. Magandang gabi uli. Ayan. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.